Ano? Tsura mo. Mm. Ah. Ano? Pagod ka na? Ayan, dinayet ko siya ng onti kasi nung nakaraan lumobo eh. Grabe yung lobo niya nung nakaraan eh. Hindi na siya makatakbo ng mabilis eh. Ah! Huwag ka dyan sa kambing. Ah! Ah! Ayan, gusto niya yung ganyan. Yung kunwari may ibabato ka. <laughs> Tatakbo siya doon na malayo. Yun. Psst. Ano ba inaano mo doon? Ha? Dati nag-light siya eh. Ngayon nag-dark na ulit. Ayan, sa mga nag-update itong kamusta si Ariana. Ayan, two years old na siya. Nakaka nakapag-anak naman na siya ng lima. Ayan, pakawalan natin. Ah. Shh. Yan na. Yan na. Yan na. Shh. Come. Bye-bye. Bye-bye. Yan na. Bye-bye. Shh. Come. Come. Shh. Ah, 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 ah. Come. Ka. Yan. Ah. Ha. Shh. Ah. Ah, ah. Ayan, masiglang masigla eh. Two years old na siya ngayon nung May. Hindi naman nagkasakit. Okay naman siya. Wala naman naging problema nung pagpapalaki sa kanya. So, nagkaroon siya ng anak lima. Shh, come. Umaano yung mga kambing dyan? Shh, ah, ah, ah. Sige dito. Ah, Rihanna. Come, come. Ah. Ah, ah, ah. Shh. Huy. Ah. Yan, mahilig siya magaganyan dito eh. <laughs> Talaga eh. Rihanna! Shh. Come!
Please. Oh. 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 <laughs> Mahilig siyang pagka hahagisan mo ng bola kasi wala akong bola ngayon eh. Invisible bola muna ta tayo ngayon. Halika dito. Oh, wag yang kambing ha. Oh. Mahilig mo magano sa kambing. <laughs> Alam mo rabbit eh. Yun, ang hilig niya, mga ibon. Ito, yung kambing. Ayan, weekly naman, pinakakawalan ko siya dito. Malawak naman yung bukid dito. Yan ah! Come! Shh! Ah! Ah! Come! Come! Halika dito. Aanin mo na naman kambing. Ayan. <laughs> Oh. <laughs> Rabbit eh. Alam mo rabbit. Yan ah! Come! Psst. Yan ah! Psst. Ponte ulan ah. Ariana! Please! Please! Oh. Oh. Alam mo, hunter ka talaga ya. Takbo! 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 Yun! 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 Otong-oto eh. Yan. Oh. Ano? Ha? Ano? Bo, dun. <laughs> Ah. Hagis ko dun oh. Ah. Ah. Ano? Tsura mo. Mm. Ah. Ano? Pagod ka na? Ayan, dinayet ko siya ng onti kasi nung nakaraan lumobo eh. Grabe yung lobo niya nung nakaraan eh. Hindi na siya makatakbo ng mabilis eh. Ah! Huwag ka dyan sa kambing. Ah! Ah! Ayan, gusto niya yung ganyan. Yung kunwari may ibabato ka. <laughs> Tatakbo siya doon na malayo. Yun. Psst.
Ano ba inaano mo doon, ha? Dati nag-light siya eh, ngayon nag-dark na ulit. So far naman, okay naman. Hindi siya nagkasakit, hindi nagkaparbo. Tapos nagkaroon siya ng mga anak lima eh. Uh, next video, pakita natin yung naging anak niya. Nasa kapatid ko isa, tas nasa tropa ko yung isa, babae. Kaso hindi walang nakuha sa kulay niya. Meron din sa akin naiwan si yung isang anak na malaki. Ariana! Shh! Ah! Ah! Come! Ah! Ah! Shh! Ah! Ani mo naman yung kambing. Mahilig to sa kambing. Oh, hindi doon. Doon. Huwag ka pumupunta sa kambing. Yeah, lipat tayo doon. Yeah, dito, dito. Yeah. Doon, dito. Kakaligo mo lang, puro putik ka na naman. Yeah, diretso. Ay, maputik pala dyan. Oh. <laughs> Eh, maputik. Wala ka dyan. Eh, dito. Yan na. Baliw ka talaga eh. Once a week nakakalibot siya. Kaso nga lang, once a week lang kasi once a week lang umuwi sa bahay. Shh! Oy!